Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doctor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si JEAN, trentay singko anyos, minyo og may duha ka anak, taga San Fernando, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Day, nag-ingon ra ba sila nga mas maayo kuno nga moinom gyud kag vitamins? Kay mabdos ra ba ka?
Ay, dong, mura magkakaroon pa, uy. Sumagod. Mitake bagod kog mga vitamins pag mabdos na kong J J. Ang atong kamakuha ng anak ba?
Pero mas mang, mas maayo gyud kuno nga motumar ka. Kay basin kuno maapektahan ang bata sa suod.
Ang imong ihatag nako nga kwarta, no? Para anang vitamins nga imong giingon. Mas may pag-ipalit ko na lang na sa mga gikinahanglan unya para sa bata inigawas niya. Pila na lang ba kabuan og mga anak nako?
Aw, sige day. Ikay bahala.
Ah, sige pa, sige pa. Otong pa.
Day, migawas na nga atong anak, day.
Ay, kaputi sa inyong anak.
Unsa? Chik, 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 ni. Ay, ah, dong. Sayo malagi karon. May gani kay nakaluto kong daan. Kaon na lang diha kung gigutom na ka.
Paggutom ma.
Tan paragod. Nga naman ka. Duna kay problema?
Oo man.
Sultihi ko. Nakaila ko nimo. Unsa ba'y nahitabo, ha?
Sigurado ka ba gyud nga akong anak ng bata, ah?
Unsa? Unsa ko nang pangutana, ha?
Dili ko puti. Dili sa kaputi. Pero nganong ingon niya nagkulor ang panit sa bata?
Ah!
Oh. Ah.
Nagduda ka kung anak ba ni nimo?
Dili ka makabasol nako, Jean. Tungod kay dili ikaw may sige padungog-dungog og istorya didto sa gawas. Nga ako ba gyud ang anak?
Nahibaw ka gyud nga dili ako ang klase sa babae nga ang naong tuaris gawas. Sukat ta nagtipon, wa ko'y laing gihimo kung dili ang pagpundo sa bay ug serbisyuhan ka. Unya karon, imo ko sulti ang ingon ana. Nagduda ka nako.
Jean. Day, mangaon na ta.
Una na lang. Unya pa ko mukaon.
Di pa gihapon di ko nimo tagdon hangtod karon. Sige na, magdungan na ta kaon.
Busog pa lagi ko. Unya na ko mukaon.
Sorry na gud sa konsulti. Naibaw ko nga sayop kay ito. Ah, sige, magbaon na lang ko. Adto na lang ko mukaon sa akong trabahoan.
Kay bahal. Ipasagdan na lang unta nimo.
Di na ko gusto, day, nga makadungog pag og istorya bahin nimo. Nga dili mao.
Dong, wa ko'y labot kung unsa isulti sa laing tao bahin nako. Kay dili sila importante. Ikaw. Ikaw mo'y importante alang nako. Ang imong pagtan-aw nako mo'y mahinungdanon nako.
Day.
Lord, thank you. Ikaw ang hinungdan.
Sa pagkatinuod lang, daghang pangutana ang miabot sa akong hunahuna sa dihang gipanganak ko ning among ikaduha, kay puti gid siya. Hangtod nga naapektahan na ang among pagpuyo sa akong bana tungod sa mga istorya-istorya. Pero wa ko magpada. Ug salamat na lang sad kay wa na sad gyud magpada ang akong bana. Hangtod nga milabay ang upat ka tuig. Unya.
Ma, suwaw.
Unsa nak?
Suwaw kaayo. Kuka.
Kung naa pa lang ta ko'y kwarta, day. Gidana gyud unta nako og doktor ang atong anak. Pero unsaon nga igo ra man siguro nga atong kita gud para sa atong konsumo dinhi sa bahay.
Nagasabot ko dong. Ang ako lang ikahibutngan ba? Kay mas mihayag man og samot ang kolor sa buhok sa atong anak. Mas miblan man og maayo.
Mao lagi. Mao sad bitaw na akong nabantayan.
Magampo na lang kita kanunay dong nga unta. Dili ni makaapekto niya samtang.
Ma, pa, dili diay ko ninyo tinuod nga anak.
Mm. Unsa? Kinsa may nag-ingon ana, ha?
Ingon man ko sila nga dili kuno ko ninyo anak kay lahi ko. Puti ko unya kamo kay mga itom.
Nak, anak ka namo ni mama nimo. Ayaw na paminawa sila, ha? Basta kay ako ang imong papa ug si Mama Jean mao'y imong mama.
Oo pa.
Masakitan sad baya ko para sa akong anak. Ilabi nagsungugon siya sa iyang mga kaduwa gawas sa amo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nganong puti man kaayo siya, nga dili man may puti sa akong bana? Unya ang kolor sa iyang buhok, blonde pa gyud. Ikaduhang pangutana, usahay dili siya makaklaro, ilabi nag matumngan siya sa hayag sa adlaw. Moreklamo siya kay suwaw kuno. Ngano man kaha? Unsa may hinungdan ini? Ikatulong pangutana, nabalaka ko kay basig delikado ni para sa among anak. Unsa man kaha diay ning sakita? Ug nganong naingon man siya niini? Posible kaha nga kuwang kos vitamins atong gimabdos nako siya? Ikaupat og katapusan, kung mahayagan siya sa adlaw, mamuwa dayon siya ug murag mulibagha ang iyang panit. Ngano man, unsa man gyud hinungdan ani? Unsa pa may angayang likayan sa akong anak nga dili makasamot sa iyang sitwasyon? Palihog, tabangi tambagi ko, kini ang akong suliran, Jan.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini ang akong suliran. Anya na sa bako si Doktor Rene Obra makig-uban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga problemang punto medical kay usa man ako ka medical doctor, psychological, emotional, behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa mga sulat suliran diri kanamo. Pwede kayo padala sa among email suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or diri ba sa among buhatan sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga some things breaks our heart but fix our vision. Mao na, no? So Pasensya lang. Ang mga naipanghangyo nga dili ma-approve. Ah, basin pagsunod ma-approve na. Alright. So ang atong magtatampo karong adlaw si Jean, thirty-five years old, nani siya ay duha ka mga anak taga San Fernando, Cebu. Wow, daghan tag mga kaila da. Lingan siguro na nila ni ni uh, Bong Mendez da sa San Isidro, San Fernando, Cebu. O pa yung mga lain ako mga kaila da San Fernando, Cebu, ha. Og daghan-daghan man tuming mga kaila San Fernando, Cebu. Si si Joel, si Lito de la Piña, mga taga San Fernando, Cebu man ni sila, ha? <clears throat> Ni mga Servilleta family, no? Ang mga taga Blue Ridges Mountain Resort. Oh, nakahana gyud ko sa inyo, no? Salamat kayo sa inyong pag-abi-abi namo, tan-aw mi sa inyong swimming pool, ha? Himo mo ta si Umpoy ug si Lito og swimming pool, pero perti mang lisura himo unang swimming pool kay mahal man kayo. <laughs> Himo lang tingali tag bathtub lang tingali tag himuon no Umpoy. So mayang pagpaminaw niya na Eleanor uh, Miasco, Joseph Miasco, uh, Mary Ann uh, Basiliano ba ni? Uh, Sabiliano, uh, Kent uh, Banyas, uh, ug si Jane uh, Gidaro diya sa San Fernando, Cebu. O atong mga uh, workers diya sa Tahio. <laughs> Daghan kitag simento da sa San Fernando, Cebu, pero perti mang trapika ng San Fernando, kar-kar kada na na kung moadto kog Argao, traffic man ang inyo diya. So niya na, na ako maguning uh, uh, usa sa akong mga concern ng mga mga drug uh, patients diya sa or mga mga naay mga problema about the drugs lagi nga patient diya sa Argao. So mulabay gyud ko sa inyo every now and then. Pero nindot man ang lugar. So uh, going back to our sender si Jean, uh, punto medical ng problema ni Jean diya sa San Fernando, Cebu. Tungod kini sa iyang ma- nabati na to sa, sa drama, ako lang ning summarize kay pwede kay pudaas kayong makuha sa akong oras sa pagtambag, no? Pero kini siya ang problema sa ikaduhang anak nga suma sa atong nabati kasama puti kuno puti. Nganong puti man ni Dok? Nga dili kuno siya ka klaro og naay adlaw, photosensitive ba? Nya sumay kuno yung mga hinungdan niya ani, kuwang ba sa vitamina ang iyang anak or uh, tawag ani. Nya mamula kuno, mamula og mainitan sa adlaw. So man kuno angay nga paglikayan ani maingon ani mga problema ha. So ako lagi ning paningkamutan din nga matubag na ko <laughs> ning imong concern about sa imong ikaduha nga anak nga ningon ka og puti, no? Um, kung akong uh, share ani nga sa among pagtuon sa medicine, naa may gitawag gene og uh, mga albino or albinism, no? Ay mga bata nga puti, ha? Wa man tay kal kaliwat unta nga taga Ukraine o taga Europe, ano puti maning bata?
So tungod ni siya, Jane, kay kulang ang ingnon ta uh, kining gitawag natog melanin. Kining melanin mo ni siya ay responsible sa color sa atong buhok, sa atong panit ug sa atong mata, ha? Oh, lagi nang naa may problema sa mata, kung mahimo lang ma-refer na to nig mga espesyalistang doktor sa mata, uh, mga ophthalmologist, no? Uh, Uh, pwede ninyo na i-refer ni Doctor Aquino, ha, diya sa Perpetual Succour o sa Velez Hospital. Ay kani si Jojo Aquino, no, ophthalmologist ni siya. Yung mga kauban diya sa A C E uh, Eye Center diya sa Perpetual Succour Hospital. O uh, mga problema sa skin, pwede na to ni siya i-refer ni Doctor Biser diya sa uh, Chong Hua Hospital. O kana kung naa tay budget, no, kay mo, mo charge bagyo po kay mga private doctors man sila. So unsa may mga mga impormasyon nga angay natong mahibal-an aning albino? Ako balikon, uh, naa ni siya problema sa sa genes, no, ang pag-produce og or ang pag-distribute sa kining gitawag natong melanin, ha. Usa ni siya ka pigment nga maghatag og uh, kanang kolor sa atong uh, ako balikon sa atong mata, sa atong panit og sa atong kuan kining uh, uh, buhok, ha. Kasubo na ko pagingon nga wala din ni tambal ni ingon ani, pero naa tay ingnon ta pamaagi sa pag sa pag-prevent niani, no? Uh, mo mao lagi na i-refer na to nig mga eksperto nga mga dermatologist, mga ophthalmologist. Uh, healthy ra man ni mga bata nga al mga albino, ha? Uh, di man sila mag mga badlungon, dili man sila pareha mga bata nga nay conduct disorder nga arang ka problema kay dili man motuman og unsay isulti sa mama. Kini mga ba, albino, mga behave man ni, normal ra ni sila. Unya ang ilang uh, ingnon ta ingnon ta ilang uh, lifespan, ilang kadugayon nga mabuhi ning kalibutan is pareha gud po sa uban nga mga bata as long as mataking care of ang ilang problema sa mata o silang panit, no, kinahanglan nga makuha nila. Ipalayo gini siya, uh, although pwede ra gud siya mainitan po, Jane, pero ayaw lang dugaya kay sensitive kay ni sila sa silaw sa adlaw. So mao imong giingon ganina nga mula o dili siya makatutok sa silaw sa adlaw kay usa ni sa mga mga problema aning uh, ingon ta kanang naay mga albino, no? So unsa may atong uh, kuan ani, uh, kuan naman sila ma makasabot ra man, uh, average sa mga ilang intelligence, dili man ni sila ingog uh, mentally retarded, uh, puti lang gud ang ilang mata, ilang panit ug ang ilang buhok. Ha? Common ni siya sa mga taga-Afrika. Ha? Daghan dito mga albino sa Afrika, ha? For some reasons, no? Maani siya uh, genetic uh, reason, may problema sa genetic mutation uh, sa sa pag-develop sa bata, no? So hinaot nga Nakasabot ka nga akong speaker nimo, Jane, no? Uh, rare ni siya, di man na kay siya common ngadto sa sa mga taga-Afrika, uh, may tabo nila usa sa kada singkwenta mil ka mga bata na ingon ani. Ug kining sa Tanzania, no? Sa Europe man ni siguro, asa ning dapit ng Tanzania, no? Uh, Mo ni mo ni pinakadaghan nga mga mga albino kining da, sa worldwide ha, sa tibuok kalibutan kining Tanzania naa ni siya ay uh, usa sa kada kapin og libo ka mga bata, uh, usa sa kada mil kinyentos or mil mga basta kapin libo di moabot og dos mil uh, nga naay albino. Taas-taas ni siya, just can imagine a population of millions. So mag-expect ka nga naa po'y mga daghan-daghan pong makita nimo nga mga albino nga mga bata. So balikon nako, ang rason ani is because of the problema sa pag-produce or sa pag-distribute sa melanin pigment nga mao'y responsible sa paghatag og color sa atong mata, sa atong uh, kanang uh, panit o sa atong buhok, ha. Wala na siya itambal, just treat the child uh, the same as sa other mga bata diya sa inyo, diya sa San Fernando. San Fernando ba itong inyo? Og uh, normal na gani siya, ha? Ma, posible bright pa kining uban nga mga albino, no? So uh, mao na ako ika-istorya diyan sa imong uh, problema ug hinaot nga nakasabot ka, ha, diya sa sa inyo, no? So sige kog labay anang inyo kay kung balikon uh, manganaan kog Argao Drug Rehabilitation regularly, no? Dili mi magpareha ang adlaw pero sige kong moagi diha, no? Kanang nay moagi diha mag-ambulansya, ah, mag-ambulansya. <laughs> Usa na usa na ko ni ana, ha? Mulabay gyud ko na sa inyo diha sa San Fernando, ha? Okay? So hinaot nga nakasabot ka, Jean, once again ug ngadto sa millions, so libuan nga naminaw sa atong problema kini nga akong suliran, uh, mga taga abroad, no? Naot untang manguli ni nga akong mga classmate gikan sa Sweden, Switzerland, sa Amerika, uh, sa uh, Melbourne, Australia. Kay mag-reunion magata, ha? Arita sa farmhouse nako mag-reunion, ha? Ah, mga on lang ta bisag unsa ra available gud, basta kay magkita-kita lang ta samtang buhi pa ta. Kay lisod kay nang mag-reunion ta og kada panahon nga nay usa na to nga kuhaon na sa Ginoo, mao na po'y ato ikatapok-tapok. Hmm? Ah, mga ta mag-reunion ta nga mga buhi pa ta kay wa ta kaybaw og uh, mao lagi na way kasiguruan ang atong kinabuhi, no? So uh, gikan namo diri sa R M N, ako si Doctor Rene Obra. Thank you very much sa inyong pagpatunay sa atong mga radio program kay daghan kay tataas kay tag-rating din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak R M N. Daghang salamat og maayong adlaw.